It's amazing how things have changed in terms of the overall picture of who can win in the NBA.
Ang Los Angeles Lakers ay pumasok sa laban kontra Boston Celtics nitong Sabado na may bit-bit na walong sunod na panalo. Ngunit bukod sa pagkatalo, may mas mabigat pa silang iniuwi, isang bagong injury kay LeBron James sa natitirang 6 na minuto at 44 na segundo ng ikaapat na quarter habang unti-unting bumabangon ang Lakers mula sa 22 punto na deficit. Biglaang umalis si LeBron sa court at hindi na nakabalik. Kinalaunan, inanunsyo na hindi na siya makakabalik sa laban dahil sa left groin strain. Ayon sa ulat ng ESPN, inaasahan na mawawala siya ng 1 hanggang 2 linggo. Ire-reassess pa ang kanyang kondisyon matapos ang 24 na oras kapag humupa na ang pamamaga ng injury. Bagaman positibo pa rin ang pananaw ni LeBron tungkol sa sitwasyon, ito ay isang malaking dagok sa kasalukuyang momentum ng Lakers. Kung totoo ngang ilang linggo lamang ang itatagal ng kanyang recovery, maituturing pa rin itong magandang balita, lalo na kung ikukumpara sa posibleng mas malalang injury. Nangyari ang injury habang binabasag ni LeBron ang depensa ni Jalen Brown. Isang spin move at ilang head fakes ang kanyang ginawa bago maisalpak ang layup. Matapos nito, kapansin-pansin ang bahagyang pag-ika niya sa pagbaba ng court para dumepensa. Sa susunod na play, mabilis na umatake si Brown at makikitang kumaway si LeBron sa bench, hudyat na kailangan na niyang lumabas. Ayon sa kanya pagkatapos ng laro, maaaring lumala ang injury sa huling play na iyon dahil sa labis na paggalaw, pivots at landing na nagdulot ng kirot sa kanyang singit. Ang mga groin strain ay kilalang komplikado at mahirap i-manage. Matatandaang noong 2018 sa laban kontra Golden State Warriors, nagtamo rin si LeBron ng mas malalang groin injury sa parehong bahagi. Isang pangyayaring naging dahilan ng pagbagsak ng kanilang season noon. Ganon din noong 2022, lumabas din siya sa laro kontra Clippers dahil sa kaparehong injury at hindi nakapaglaro ng limang sunod na games. Kung gaano katagal ang pagkawala niya sa ngayon ay nakadepende pa rin sa kung gaano kalubha ang kasalukuyang strain. Sa kabila ng lahat, naging dominante ang Lakers sa mga nakaraang linggo. Malaking bahagi rito ay ang kamakailang pagkuha kay Luka Doncic, ngunit si LeBron pa rin ang tunay na haligi ng koponan. Bago ang laban kontra Celtics, nagtatala si James ng 27.4 na puntos, 9.4 na rebounds at 7.9 na assist kada laro kasabay ng mataas na shooting efficiency at matibay na depensa. Ngayon, muling susubukan ng Lakers na mag-adjust sa sitwasyong wala ang kanilang pangunahing leader. Isang panibagong hamon para sa isang koponang ngayon naghahanap ng mas malawak na tagumpay.
Ito ang eksaktong sandali kung saan naganap ang injury ni LeBron James. Kita nating binabantayan siya ng mahigpit ni Jalen Brown. Isa, dalawa, sunod-sunod ang pivot moves ni LeBron para maiwasan ang depensa ni Brown. At ayon, mukhang dito mismo niya naramdaman ang sakit. Tingnan ninyo, agad siyang bumalik sa depensa pero halatang may kakaiba na sa kanyang paggalaw. Kitang-kita na bahagya na siyang iika-ika habang tumatakbo. Napansin niyo bang hindi na niya sinubukang habulin o i-block ang layup attempt ni Brown? Alam na ni LeBron na may mali sa kanyang pakiramdam, kaya agad siyang tumingin sa bench at sumenyas na kailangan na niyang magpa-substitute. Sana ay hindi seryoso ang injury na ito. At yan ang maiinit na balita ngayong araw mula sa Maangas Sports News PH. Kung nagustuhan mo ang kwentong pampalakasan natin ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating kwento. May reaksyon ka ba sa nangyari? I-comment mo yan sa baba at pag-usapan natin. Muli, ako ang inyong kabasketball, kaboxing, ka-octagon sa Balitang Sports. Dito lang sa Maangas Sports News PH. Kita-kits sa susunod na laban.
Style, style, style.